Huwag kang umalis. Hindi naman ako mahilig manakit ng tao eh. Ako nga ang sinaktan ninyo eh.
Flor, sa bahay na tayo mag-usap.
Ito na ang huling pagkakataong haharapin ko kayong dalawa. Kaya makinig kayong mabuti. Ididemanda ko kayo kapag hindi kayo tumigil. Ipakukulong ko kayo. Ang tiyan mo.
Nagsinungaling ako kanina. Hindi totoong hipag ako ni Flor. Nung itinanan ako ni Efren, hindi ko naman alam na may asawa siyang nasa Singapore. Niloloko pa rin natin si Flor. Hindi ka ba nakukonsensya?
Ano ba palagay mo sa akin? Pagkasama-sama ko na. Asawa ko si Flor. Mahal ko siya. Pero mahal din kita. Habang sinasabi ko sa kanya na huwag na siyang umalis, ikaw ang nasa isip ko. Aaminin ko, pag ikaw kaharap ko, si Flor ang nasa isip ko. Alam ko, nasasaktan ko siya.
Alam mo rin bang nasasaktan ako?
Oo.
Pag-iisipan ko.
Hindi mo na ba ako mahal?
Flor?
Huwag kang umalis. Hindi naman ako mahilig manakit ng tao eh. Ako nga ang sinaktan ninyo eh.
Flor, sa bahay na tayo mag-usap.
Ito na ang huling pagkakataong haharapin ko kayong dalawa. Kaya makinig kayong mabuti. Ididemanda ko kayo kapag hindi kayo tumigil. Ipakukulong ko kayo. Ang tiyan mo.
Akala ko tuluyan mo na akong lalayuan.
Hindi ko makaya. Natatakot akong mag-isa. Sa gabi, hindi ako makatulog. Lagi akong na... Lagi akong nakakarinig ng uha ng bata. Pansamantala'y naghiwalay muna kami ni Efren.
Paano kung sumayaw ang tunay na relasyon ni Efren?
Alam mo po, paminsan-minsan ay namamali ako ng lugar. Paminsan-minsan ay naliligaw ang konsensya ko. Pero paminsan-minsan ay alam ko kung anong dapat na tamang gawin. Alam kong ayaw sa akin ni Flor. Pero naging bahagi na ako ng buhay niya. Pangangatawanan ko na ang pagtulong hanggang sa huling sandali.